Ang pagpapatuloy, ipinakita sa atin kung paano kabilis tinalo ni Yenlang ang hangal na head leader ng Jamo Clan, ngunit labis ang pagtataka ng dalaga dahil sa sobrang bagal ng kilos ng lalaki ay tila hindi ito gumagalaw sa kanyang kinatatayuan. Sa karanasan niya sa pakikipaglaban ay ngayon pa lamang niya naranasan ang ganitong sitwasyon, kaya't malaki ang kanyang pasasalamat sa paggabay sa kanya ni Juhyeok. Kasabay nito ay ang direktang pagtama ng atake ni Yenlang sa naturang lalaki. Dahil sa pagkatalo ng kalbo ay napagpasyahan ng mga hangal na tumakbo dahil wala na ang kanilang pinuno. Nang makita ito ni Yenlang ay galit nitong winika na umatras na agad ang mga hangal porket alam nilang hindi na sila mananalo, subalit wala nang dahilan upang habulin niya pa ang mga ito. Kaagad sinabi ng dalaga kay Iren na kailangan na nilang tulungan ang mga nakaligtas sa kanilang angkan. Sinabi ni Iren kay Ryan na ngayon ay alam niya na kung bakit nais nito maging pinuno si Yenlang ng Snow Soul Clan. Kaya't masisigurado niya ang kanilang suporta upang matupad ang nais nito. Nang marinig ito ay labis ang tuwa ni Ryan at ang kailangan na lamang niya ay kausapin si Yenlang. Matapos nito ay kaagad dinala ni Ryan ang dalaga kung saan matatagpuan ang divine artifact ng kanilang angkan, at dahil ito ang unang pagkakataon na nakapasok dito si Yenlang ay ipinaliwanag ng babae na ang lugar na iyon ay ginawa upang mapanatiling ligtas ang kanilang artifact. Sa pagdating nila kung saan ito nakalagay ay kaagad itong kinuha ni Ryan at ipinakita sa dalaga. Napatanong ito sa sarili na kung magawa kaya siyang mapalakas agad ng artifact katulad ng nangyari kay Arin. Dahil kapag nangyari ito ay mas mapapadalas na ang pagtuturo sa kanya ni Juhyeok at upang mapanatili niyang kasapi sa special class na binuo ng binata. Nang makita ni Ryan na tila ba malalim ang iniisip ng dalaga ay tinanong nito kung interesado ba siya sa naturang artifact. Dahil naisip niyang hindi pumunta ang dalaga para lamang makita ang divine artifact, at may posibilidad na may kailangan siya dito, subalit mariin itong itinanggi ni Yenlang at winikang nais lamang talaga niya itong makita. Pero hindi kumbinsido dito si Ryan dahil bakas sa mukha nito na ito ay nagsisinungaling. Maaari naman niya itong sabihin at ipinapangako niya na hindi siya magagalit. Dahil dito ay ipinaliwanag ni Yenlang na nais niyang gumawa ng kontrata sa kanilang constellation, sapagkat ito lang ang naiisip niya upang mabilis na lumakas. Subalit winika ni Ryan na hindi ba't malakas na siya dahil sa tulong ni Juhyeok. Sinabi ng dalaga na nais niya pang mas lumakas sa ibang paraan ngunit hindi niya maaaring maipaliwanag.
Sinabi ng babae na mayroon siyang nais imungkahi sa dalaga, at ito ay nais niyang pamunuan ni Yen Lang ang Snow Soul Clan bilang kanilang pinuno. Dahil sa narinig ay labis ang gulat nito dahil wala siyang plano maging pinuno ng kanilang angkan. Ipinaliwanag ni Ryan na may dalawang uri ng panunumpa kapag gumawa ng kontrata sa Constellation. Ito ay basic contract at ang pangalawa ay ang incarnation contract. Ang basic contract ay pagkontrata sa maraming tao at ang incarnation contract ay para lamang sa mga pinuno ng angkan. Nangangahulugan na ang matatanggap niyang kapangyarihan ay hindi maikukumpara kaysa sa basic contract, kaya't kung nais nitong mas lumakas ay ito ang alam niyang pinakamabilis na paraan. Subalit nangangamba si Yen Lang dahil nasa 17 taon gulang pa lamang siya at masyado itong maaga para sa kanyang edad. Tugon naman ni Ryan na maaaring bata pa ito subalit patuloy lamang silang aatakihin hanggat nananatiling bakante ang naturang posisyon. Kaya't bilang isa sa kasapi ng Snow Soul Clan ay hindi siya maaaring manood na lamang kaya't nais niyang iluklok ang dalaga sa posisyon bilang pinuno ng kanilang angkan, at nais niyang ipaalam dito na maging ang kanyang mga kapatid ay sumang-ayon na sa planong ito. Winika pa ni Ryan na kung nag-aalala ito sa responsibilidad ay huwag itong mag-alala dahil narito siya upang tulungan ito. Ang nais niya lamang ay tanggapin nito ang posisyon at tumayo ito bilang pinuno ng kanilang angkan. Dahil sa mga narinig ay hindi na nagdalawang isip pa si Yen Lang at kaagad na tinanggap ang maging bagong clan head ng Snow Soul Clan. Matapos nito sinabi ni Ryan na hawakan na nito ang Divine Artifact at pumunta ito sa Mental Realm upang makagawa ito ng kontrata sa kanilang constellation, na mabilis namang sinunod ng dalaga at agad siyang napunta sa harapan ng King in the Deep Snow. Sa pagbabalik ni Yen Lang ay masaya itong ngumiti kay Ryan na tila nagtagumpay ito sa ginawa nilang kontrata sa Constellation. Sa kabilang banda, sa pagdating ng ating bida sa Amerika ay labis ang inis nito, dahil hindi niya inaasahan na may gaganapin ditong international competition bago magsimula ang klase. Ilang araw ang lumipas bago ang kompetisyon ay ipinatawag ng pusa ang ating bida sa kanyang opisina upang humingi ng isang pabor. Sinabi nito sa binata na kasabay ng pagbabalik ng klase sa susunod na linggo ay ito din ang simula ng naturang kompetisyon. Katulad lamang ito ng school competition subalit kalahok ang lahat ng paaralan sa buong mundo, at ang bawat paaralan ay pipili ng kanilang representante mula sa mga first-year student. Nagtataka namang tanong ni Joyok kung bakit silang mga first year muli ang lalahok, dahil marami namang estudyante sa second at third year na maaaring sumali.
Sinabi ni Black Cat na matapos maging presidente ay nalaman niya na nasa kasunduan na ang mga estudyante sa second at third year ay hindi napipiliin, dahil madalas silang pumupunta sa mga guild para sa pagsasanay bilang mga hunter at ang layunin ng mga estudyante ay maging isang hunter at makapagtapos. Maaaring ang madalas na pagiging representante ay nakakasagabal, subalit makakatulong ang mga estudyante sa first year na nakilahok sa iba't ibang kompetisyon dahil makakaakit sila ng scout mula sa mga guild o kumpanya. Dahil sa narinig ay agad na naintindihan ni Joyok kung ano ang nais na pabor ng pusa, subalit hindi siya sigurado kung ano ang isasagot dito kaya tinanong niya ang pusa kung saan gaganapin ang kompetisyon. Tugon naman ng pusa na gaganapin ito sa Heroes Academy sa USA, bagamat nasira ito ay madali lamang itong naayos dahil sa maagap na pagdating ng binata upang pigilan ang pagwawala ng constellation, at isa pa ay tradisyon ng paaralan bawat taon pamunuan ang naturang kompetisyon, kaya't ipagpapatuloy nila ito kahit ano paman ang nangyari. Matapos ang mga pahayag ng pusa ay sumang-ayon si Joyok sa nais nito, dahil may balak talaga siyang pumunta ng Heroes Academy, sapagkat nais niyang tignan ang manang sinasabi ni Varche upang matiyak kung may kinalaman ito sa kanyang disciple. Matapos nito ay tinanong ni Black Cat ang binata kung sino ang nais nitong makasama, dahil ang bawat paaralan ay may dalawang representante. Nais sana ni Joyok na isama si Yenlang subalit ito ay tinutulan ng pusa dahil hindi opisyal na estudyante ng Valhalla ang dalaga. Dahil dito ay sinabi ni Joyok na si Arin na lamang ang isasama niya, dahil maganda ang ipinapakita nito ng mga nakaraang araw. Kasabay nito ay napagpasyahan ng binata na gumawa ng kontrata kay Dummy, dahil ilang araw na niyang ikinababahala ang sinabi sa kanya ng gabay. Nagmamadaling sinabi ng gabay na may malaking problema sila, dahil hindi lamang ang Crimson Ghost ang ipinadala ng Labyrinth Master, sapagkat ang lahat ng pangalan sa ikalawang palapag ay kasabay rin nitong ipinadala ng araw na iyon. Nang marinig ito ay tila nabahala ang ating bida, dahil kung noon ito nangyari ay walang problema sa kanya kahit ilan pa ito, subalit natitiyak niya na mahihirapan siya ngayon kung sabay-sabay itong mga umatake. Sa tingin naman ng gabay na malamang ay hindi sila agad magdudulot ng problema, maaaring ipinag-utos ng Labyrinth Master na huwag muna gumawa ng gulo ang mga ito, dahil ang pagpatay ng maraming tao ng walang pinipili ay hindi magbibigay sa kanila ng mataas na antas ng pangalan.
Gayunpaman, dahil sa pagbaba ng mga pangalan ay hindi niya na masabi kung ano ang susunod na gagawin ng mga ito, kaya't palagi itong mag-ingat dahil magiging mahirap na para sa kanya ang bigyan ang binata ng babala katulad ng dati. Ngunit sinabi ni Juhyeok sa gabay na siya dapat ang mag-ingat, at huwag masyadong pilitin ang sarili at mahuli ng Labyrinth Master. Napatawa na lang ang gabay dahil sa pahayag ng binata, dahil matagal na rin ng huling may nag-alala para sa kanya. Kasabay nito ay nagpaalam na ang babae at winikang tsaka na lamang muli silang magkita. Nagawa man ni Juhyeok na humiram ng kapangyarihan kay Dummy ay hindi siya sigurado kung ano ang mga mangyayari. Hindi nagtagal ay lumapit si Arin sa binata upang magpasalamat dahil siya ang inirekomenda nito upang makasama sa gaganapin na kompetisyon. Winika naman ni Juhyeok na hindi naman ganon kahirap ang mangyayaring labanan kaya't gawin lamang nito ang makakaya niya at sigurado siyang mananalo sila. Habang nag-uusap ang dalawa ay sa di kalayuan ay nakamasid sa kanila si Logan Jr. at si Melissa. Sa isip-isip ni Logan na sa paglahok ni Juhyeok sa kompetisyon ay nakakasigurado siyang ito ang may malaking tsansa na maging kampyon. Sinabi naman ni Melissa na malaki ang pasasalamat niya sa binata matapos silang iligtas nito sa Great Forest Eye. Winika ni Logan na maging siya ay malaki ang utang na loob dito, at nais niyang gamitin ang kompetisyon upang tanungin ang binata kung ano ang sikreto nito upang maging malakas. Matapos nito ay nagsalita si Beck, ang presidente ng Heroes Academy. Ipinaliwanag nito na ang katayuan nga ngayon ay dulot ng pag-atake, ngunit ang pangunahin salarin sa pag-atake ay napaslang at ang mga gusali ay naayos na. Higit pa rito ay prioridad nila ang seguridad sa panahon ng kompetisyon, kaya't dinagdagan nila ang bilang ng mga tauhan na humigit sa 200, dahil dito ay nais niyang iparating na maaari silang maging panatag. Pagkatapos nito ay ipinaliwanag ng presidente ang kompetisyon ng mas detalyado. Ang internasyonal na kompetisyon ay magtatagal ng 2 araw at isang gabi at ang unang task ay pag-clear ng isang labyrinth. Sa kabilang banda, habang nagsisimula na ang kompetisyon ay seryosong nakatitig si Logan Sr. sa isang monitor upang masubaybayan ang mga mangyayari. Hindi nagtagal ay dumating si Lania, isang contractor mula sa asosasyon at may ranggong 3. Tinanong niya si Logan kung ano ang ginagawa nito sa naturang lugar, subalit tugon ng lalaki na siya dapat ang magtanong dito kung bakit ito naririto. Subalit paliwanag ng babae na nagtatrabaho lamang siya at narinig niya na may isang hangal ang umatake sa paaralan ng isang araw, kaya't hindi nila hahayaang mangyari ulit iyon sa isang kompetisyon, kung saan maraming estudyante ang nagtipon at upang makasigurado ay umupa sila ng isang kumpanya para sa dagdag na seguridad.
Sinabi naman ni Logan na kaya siya naririto ay upang tignan ang isang partisipante na labis pumukaw ng kanyang intensyon. Winika ni Lania kung ito ba ay ang kanyang anak, ngunit itinanggi ito ng The One at nang sasabihin na niya sana ito, may isang malakas na pagsabog ang nagmula sa labas ng stadium. Nang silipin nila ito ay labis ang kanilang pagkagulantang, dahil tumambad sa kanila ang isang damakmak na patay patungo sa kanila. Matapos nito ay rumadyo ang gwardya kay Lania upang ipaalam ang nangyari. Sa pagsagot ng babae ay agad niyang winika sa mga ito na ano ba ang ginagawa nila at dapat ay itinawag nila ito ng mas maaga, ngunit sinabi ng gwardya na bigla na lang lumabas ang mga patay mula sa ilalim ng lupa. Ngunit dahil wala ng pagpipilian ay agad na nagtungo sa unahan ang babae upang harapin ang mga zombie. Winika niya sa kanyang mga kasama na kailangan nilang protektahan ang mga estudyante kahit na ano paman ang mangyari. Bagamat madali lamang paslangin ang mga zombie ay mahihirapan naman sila sa sobrang dami nito, at wala rin silang natagpuan na labyrinth malapit sa lugar kaya't labis ang kanyang pagtataka kung saan nagmumula ang naturang kalamidad. Kaya't kung nagmumula ang mga ito sa ilalim ng lupa ay natitiyak niyang nasa panganib rin ang mga estudyanteng nasa loob ng stadium. Sa kabilang banda, habang nasa harapan ang mga zombie ay nagtataka si Juhyeok kung saan nagmula ang mga ito. Kasabay nito ay agad ipinag-utos ng presidente na magsilikas na ang lahat dahil ang kompetisyon ay kanselado na. Naisip ni Beck na matapos magwala ang constellation ay kalamidad naman ang pumalit, at sinisisi niya ang kanyang sarili dahil siya ang nagpumilit na ipagpatuloy ang naturang kompetisyon. Nang makita ni Robert Jack na tila walang balak umalis ang presidente ay winika nito na kailangan na nilang umalis, ngunit sinabi ni Beck sa lalaki na pumunta na lamang ito sa entrance at tulungan ang ibang mga estudyante, at siya na ang bahala sa mga zombie hanggang sa makalabas na ang lahat. Matapos nito ay agad siyang naghanda upang umatake na nagresulta sa pagsabog ng mga bangkay. Nang makita ni Juhyeok ang abilidad ng presidente ay naunawaan na niya kung paano nagawang makatagal nito sa Crimson Ghost. Subalit ang labis niyang ipinagtataka ay tila ba pamilyar sa kanya ang mga zombie at nakita niya na ito noon, ngunit duda siya na madali lamang itong mauubos, hanggang sa ilang sandali ay may naalala siya patungkol sa mga ito. Sa di kalayuan ay abala si Arin sa pagpigil sa mga bangkay at labis ang kanyang pagtataka dahil tila hindi nauubos ang mga ito. Hindi nagtagal ay lumapit sa kanya si Juhyeok at winikang huwag nito sayangin ang kanyang lakas dahil patuloy lamang ang pagdami ng mga ito. Kasabay nito ay mabilis na itinarak ng ating bida ang kanyang espada na nababalutan ng mana sa lupa, na nagresulta sa agarang pagkalusaw ng mga bangkay na nakakalat sa buong lugar.
Malaki ang pasasalamat ni Juhyeok sa abilidad ni Dummy dahil epektibo ito sa pangmaramihan na mahihinang kalaban. Matapos maluso ang mga zombie ay labis ang pagtataka ng presidente kung paano ito nangyari. Dahil sa pagkakatanda niya ay wala ni isa sa kanilang mga instructor ang may ganitong abilidad, hanggang sa nakita niya ang ating bida at napatanong ito sa sarili kung may kinalaman na naman ito kay Juhyeok. Sinabi naman ng binata kay Arin na pansamantala lamang titigil ang pagdagsa ng mga zombie, kapag nagbalik na ang mga ito ay huwag siyang magpakapagod, at sabay wikang siya na ang bahala sa hangal na may kagagawan ng lahat ng ito. Sa kabilang banda, labis ang pagtataka ni Hwacha kung bakit biglang nawala ang kanyang mga zombie malapit sa stadium. Sa dami ng kanyang ipinadala ay hindi niya lubos akalain na mauubos lamang ito ng ganong kabilis. Gayunpaman ay kumpiyansa siyang mapapatay niya ang mga tao dito at ipapatikim niya sa mga ito ang kanyang tinatawag na pagmamahal at pag-aalaga. Subalit lingid sa kanyang inaasahan ay gumulantang sa kanyang likuran si Juhyeok upang siya ay tapusin. Sa pagpasok ng ating bida ay kaagad itong nagpakawala ng isang malakas na tadyak, dahilan upang mapaatras ang hangal ng malayo. Matapos nito ay muling nagpalabas si Hwacha ng mga bangkay mula sa ilalim ng lupa, subalit walang kahirap-hirap lamang tinapos ni Juhyeok ang mga ito. Winika ng binata sa hangal na hindi pa rin nagbabago ito at tinawag niya ito sa kanyang pangalan na labis ikinagulat ng naturang constellation. Matapos nito ay labis ang pagtataka ni Hwacha kung paano nalaman nito ang kanyang pangalan, hanggang sa mapagtanto niya na ang kanyang kaharap ay ang martial arts god. Habang nasa pagkagulantang pa ang hangal ay mabilis itong inatake ni Juhyeok gamit ang kanyang espada. Nagawa man hawakan ng constellation ang sandata ay naging dahilan pa rin ito ng pagkaputol ng kanyang kamay. Hindi naman sinayang ng binata ang pagkakataon at muling nagpakawala ng isang malakas na hambalos, ngunit naiwasan man ito ni Hwacha ay nagresulta pa rin ito sa pagkahati ng kanyang braso. Winika ni Juhyeok sa hangal na dahil sa mga ginagawa nitong pag-iwas ay nawalan tuloy siya ng braso katulad ng kanyang kaibigan na Crimson Ghost. Dahil sa narinig ay napagtanto ni Hwacha na kaya pala hindi niya ito mahagilap ay dahil napaslang na ito. Matapos nito ay nagpalabas ang constellation ng isang malaking bangkay at sinabi na naparito lamang sila upang sumunod sa utos, ngunit ang pagpatay sa kanilang mga constellation ay walang kabuluhan. Kasabay nito ay nagpakawala ang halimaw ng isang suntok na direktang tatama sa binata, subalit madali lamang itong naiwasan ni Juhyeok. Matapos makaiwas ay kaagad na tinusok ng binata ang malaking zombie sa kanyang dibdib gamit ang abilidad ni Dummy.
Dahil dito ay dahan-dahan na natutunaw ang bangkay at napagtanto ni Hwacha na hindi sa binata ang ginagamit nitong abilidad, kaya't naisip niya na kaya mabilis na ubos ang kanyang mga bangkay sa stadium ay dahil ito sa ginagamit na abilidad ng martial arts god. Habang nasa malalim na pag-iisip ang Constellation ay hindi niya namalayan na muling umatake si Juhyeok, dahilan upang humiwalay ang kanyang ulo sa kanyang balikat. Bagamat natanggalan na ng ulo ay nagawa pa rin nitong tumawa at winika kay Juhyeok na hindi na ito kasing lakas katulad ng dati. Tugon naman ng binata na wala pa rin itong pinagbago, masyado itong madaming sinasabi bago mamatay. Ngunit tugon ni Hwacha bagamat nalalapit na siya sa kanyang kamatayan, hindi magtatagal muling bababa ang kanilang mga pangalan at pagdating ng araw na iyon ay kasama na niyang muli ang Crimson Ghost. Dahil dito ay tinanong ni Juhyeok ang Constellation na kung saan na kaya napunta ang pangalan ng Crimson Ghost, sabay mabilis nitong ipinakita sa hangal ang kanyang suot na singsing. Ipinaliwanag ng binata na hindi ito katulad ng kakayahan ng sa Labyrinth Master at hindi niya rin alam kung paano ito gumagana, subalit iisa lamang ang nasisigurado niya at ito ay pareha sila ng sasapitin ng hangal na Crimson Ghost. Matapos nito ay unti-unting naglalaho si Hwacha habang ito ay nagmamakaawa sa ating bida. Sa kabilang banda habang nakikidigma si Juhyeok sa mga bangkay ay pinapanood siya ng pusa at ni Adelia, at dahil sa nasaksihan ay hindi maiwasan ng babae na humanga sa kakayahang ipinakita ng binata.
Yeah.